So guys, in this video, pag-uusapan natin yung mga katanungan. Okay, marami na talaga nagtatanong sa akin kung paano daw mag-start as TikTok affiliate kahit zero followers ka pa lang. Yes, you heard me right. Kahit zero followers ka pa lang is pwede ka na talaga mag-umpisa as TikTok affiliate. So patapusin mo yung video na to kasi i-share ko sa'yo step by step. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron tayong bagong video. Now, paano ba mag-start dito kahit bababa ka pa lang sa six hundred followers? So yung gagawin mo is pumunta ka sa TikTok profile mo. Tapos, i-click mo yung TikTok Shop for Creator. Tapos, i-click mo yung verify kasi magve-verify tayo na dapat eighteen years old and above po tayo. So, once na verify na ni TikTok yung account mo, pwede ka na mag-share ng mga link sa other social media platform. Kasi yung difference lang na meron ka lang six hundred followers and above, okay, kapag nag-apply ka as TikTok affiliate, is meron kang yellow basket. Pero if below six hundred pa lang, is pwede ka muna mag-share ng link outside sa TikTok at saka pwede naman direct message sa TikTok. Okay, so paano ba mag-share ng mga links na ito? So actually, meron kang apat na links na pwedeng i-share. First is yung product link, second is yung campaign link, third is yung showcase link, and lastly, ito yung shop link. Okay? So let's say meron kang product na gustong i-share. Pumunta ka sa product na to, tapos i-click mo yung arrow. Okay? So once na-click mo na yung arrow, i-click mo naman yung share button. So once na-click mo na yung share button, merong, um, ma-appear dyan na generated card. So dapat merong generated card kasi kapag walang generated card, hindi pwede ito ma-share sa other social media platform. Okay? So let's say merong generated card. So ang gagawin mo dyan, okay, sa ilalim, meron kang makikita na copy link. Kung gusto mo yung link, i-copy mo at i-post sa other social media platform, pwede naman direct message, pwede mo i-message yung link na yon sa friend mo sa TikTok, or i-direct mo talaga i-post sa Facebook, Instagram, or other social media platform. Okay? Yan lang kasimple mag-share ng product link. Second naman is campaign link. Paano naman ito? So, first, pumunta ka sa product. Tapos, meron kang makikita nga campaign dyan. Click mo yan. Tapos, i-click mo yung share button. Tapos, syempre, click mo yung, uh, meron mag-appear na generated card. I-click mo yung copy link or i-share mo sa, uh, dito sa TikTok. Okay? Next naman is yung shop link. Okay? Paano naman yung shop link? Pumunta ka sa pinakamaborito mong shop. Okay?
Tapos, i-click mo yan yung share button, okay? Once na-click mo lang yung share button, merong ma-appear dyan na generated cart na as in yung shop na yon, yung lahat na binebenta niya is pwede mo ma-share, okay? Next naman is yung showcase link. Let's say meron ka nang na-add na mga products sa showcase mo. So, mismo yung showcase na yon is pwede mo talagang i-share outside sa TikTok or other social media platform. Now, next naman na pag-uusapan natin is yung attribution. Actually, meron dalawang attribution. Yung direct attribution at saka indirect attribution. Yung direct attribution, ito yung nag-share ka ng link, okay? Tapos, nag-click yung buyer at binili mismo yung product na yon, okay? Tawag doon is direct attribution. Ano naman yung indirect? Ito yung nag-post ka ng link, okay? Tapos, nag-click si buyer, tapos ibang product yung binili niya, still kikita ka dito ng komisyon. Tawag doon is indirect, okay? Indirect attribution. Lang kasimple actually. So kung meron ka pang katanungan, i-comment mo na lang. Pero kung gusto mo naman malaman kung paano ka kumita ng up to five hundred dollars a month sa pagpo-post lang ng video, okay? Ng video, pictures, at saka magtatanggap ka ng super likes, okay? So, kung gusto mong malaman kung paano, i-click mo yung link, okay, nasa description box below. Pagkatapos, i-download mo yung Waveful app. Tapos, bibigyan kita ng zero point two eight dollars para mag-umpisa ka dito. At once nagawa mo na yon, just comment below done para maturuan kita kung ano yung next na dapat mong gawin. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.